Mula sa Far East Broadcasting Company, Philippines, narito ang isang programang tatalakay sa iba't ibang kaisipan ugnay sa ating kultura at mga kaganapan na ang magbigay ng liwanag sa usapin ng wastong katuruan at kaugalian. Kamalayan, kasama si Pastor Jebo Banzuelo.
Isang mapagpala at mabiyayang araw, mga kapatid. Kumusta na po? Ito po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo, at kayo po ay nakikinig sa programang Kamalayan. At tayo po ay nagpapasalamat sa lahat ng mga sumusubaybay gamit po ang radyo, iba't ibang oras, sapagkat iba't ibang estasyon sa buong Pilipinas. Salamat po sa inyong pagsama. At syempre, pagbati rin po sa lahat ng mga nakikinig, iba't ibang oras din dahil iba't ibang time zone o iba't ibang bansa. Salamat po sa mga sumusubaybay sa ating online platforms. Kaya kung sakali po na malakas ang uh, internet connection sa inyo, mahina ang radyo, well, pwede kayong mag-shift sa ating online platforms kung kayo naman ay nasa Pilipinas at baliktad naman ang sitwasyon. Mahina naman po ang internet pero may radyo, well, uh, alam nyo na, yan po ang hanapin nyo yung ating local partner station para masubaybayan yung ating programa. Pag-uusapan po natin sa pagkakataong ito ang isang napakahalagang elemento ng paglago. Ito po yung Lordship ng ating Panginoong Jesus sa ating buhay. Alam nyo, sa maraming pagkakataon, pinag-uusapan po ang paglago. Hindi mo ma-imagine ang isang buhay na lalago without the Lordship of Christ in your life. Hindi pwede. Talagang ito po ay isang napakahalagang sangkap, kailangang makita, kailangan pong uh, nangyayari sa ating buhay. And I would say na bagamat tinanggap natin siya bilang Panginoon at tagapagligtas, ito po ay isang bagay na kailangang ika nga eh, tuloy-tuloy po nating ginagawa. Ibig sabihin, patuloy tayong nagpapasakop sa Panginoon. We allow Him to transform our lives. We allow Him to work in our lives so that we can be the person that He wants us to be. Kaya ang magandang katanungan po ay ito, kumusta po ang paghahari ng Panginoon sa inyong buhay? Natatagpuan niyo ba ang inyong sarili na matagumpay na nagpapasakop? O masasabi niyo po ba na paminsan nagpapasakop, paminsan hindi? Well, ayan po.
Diyan natin makikita na yung pong kakulangan sa pagpapasakop sa ilang mga pagkakataon at sa ilang aspeto ng ating buhay ang isa po sa napakalaki na dahilan kung bakit ang paglago kadalasan ay hindi po lubos at hindi talagang nararanasan. Kaya pag-usapan natin to dahil sabi ko nga eh, kahit maalam na maalam tayo sa salita ng Diyos, ano, kung wala naman tayong pagpapasakop sa Panginoon, eh, yung pong mga binabasa natin, either we read them and treat them as optional, yung bang pwedeng sundin, pwedeng hindi, eh pag walang lordship ng Panginoon, talagang ganun ang treatment dyan eh. Para bang ayaw niyong kilalanin ito ay isang obligation, you treat it as something as uh, considered as optional. Sa kabilang banda, hindi lang po yun, uh, nandun din po ang kaisipan na pag tayo po ay walang lubos na pagpapasakop sa Panginoon, yung bang nagiging selective tayo. Yung mga madaling ipasakop, yun lang. Naalala ko tuloy yung ilustrasyon dati, ano, uh, merong nagsabi, Panginoon, sa inyo na po ang aking love life. Eh, yun pala, wala pala siyang love life eh. So, napakadaling isuko, di ba? Pero pag nandyan na yung biyaya, yan mahirap. If you remember, ito pong si uh, Abraham, nung time na kanyang inalay si Isaac. Alam natin, it was not an easy decision. Bakit? He waited for twenty-five long years. At uh, yung description sa Bible, if you look at the New Living Translation, ganito po ang salita, Give me your son, your only son, the son whom you love. Grabe, ano? Talagang para bang uh, binibigyang diin yung pong katotohanan na ibigay mo sa akin tong napakahalagang bata na ito. Grabe yon. And you can just imagine yung pong struggle. Kasi imagine, uh, twenty-five years uh, bago nagkaroon ng anak. At uh, kagaya nga ng sabi ni Abraham, eh, aanin ko naman tong mga biyaya na binigay mo sa akin kung wala namang magpapatuloy ng legacy na ito. Pero ang kahanga-hanga po doon is how Abraham um, surrendered his life to the Lord. Even yung kanyang uh, dreams and ambitions, which was being symbolized by Isaac. Kaya iaalay niya yung bata eh. Pero ang kahanga-hanga po doon, yung kanyang obedience. And later on, bago niya patayin yung bata, alam po natin, the Lord intervened at uh, napakaliwanag po kay uh, Abraham na ang hinahanap ng Panginoon was not really the life of Isaac, but Abraham's heart, yung puso niya.
At doon po natin makikita, ano, paminsan sa ating buhay, ito yung mga naglalaban-laban. Kaya paminsan po, halimbawa sa usapin ng pamilya, may mga times na hindi makapagsimba. Bakit? Kasi ang, ang nangyayari po, sa halip na tayo ay uh, magsimba, ang gagawing dahilan, eh linggo lang nagpapahinga ang mga bata. Walang ibang panahon, o kaya linggo lang makakapaglaba. Walang ibang panahon. Ayan. So dahil po sa kakasabi, kakasabi na walang ibang panahon, walang ibang panahon, eh ayan na nga. Ang nangyayari po ay para bang uh, pag may bumakanting oras lang, sige Lord, uh, I will follow. Pagka merong lumuwag-luwag sa schedule, sige Lord, uh, ibibigay ko sa iyo ang aking pagpapagamit. Eh paano kung wala? No? Sabi nga ng isang author, yung availability is not an issue of time. It is an issue of priority. So, ibig sabihin, kahit uh, meron kang ibang gagawin, if the Lord is your priority, then you will make time. Pero kahit meron kang available time, pero kung hindi mo naman ginagawang priority ang Panginoon, eh di lagi kang walang time, di ba? Lagi kang merong dahilan. Uh, lagi kang merong sinasabing dahilan kung bakit hindi uubra, hindi pwede, at bakit merong ibang palaging kaabalahan. O, di ba? Kaya napakahalaga po na talagang mapag-isipan tong bagay na ito dahil sabi ko nga, eh, ito ho ang uh, madalas na problema sa ating spiritual life. Eh. Uh, hindi po natin mabigyang tuon yung dapat pagtuunan sapagkat nakatali po tayo sa mga bagay na uh, kung saan mas pinipili natin at ginagawang nakahihigit kumpara sa ating Panginoon. And again, anong resulta? Ayan po, tayo po'y nagkukulang sa aspeto ng paglago at hindi po nating maranasan yung tunay na pagtatagumpay sa lahat at bawat aspeto ng ating buhay. Di ba? So, itong Lordship, napakahalaga. Sabi po rito sa First Corinthians six, uh, verse nineteen to verse twenty, Do you not know that your body is a temple of the Holy Spirit who is in you, whom you have received from God? You are not your own, you were bought at a price, therefore, honor God with your body. Tingnan niyo po ang uh, binibigyang diin sa mga salitang iyan. Tayo po ay pag-aari ng Panginoon at ang sabi diyan, you are not your own. Yan ho ang kadalasang kalaban eh, pagka uh, inaangkin natin ang sarili natin eh. Kaya paminsan naalala ko yung sinabi ng isang author, no, na may mga pagkakataon daw po na yung sinasabing living sacrifice sa Romans chapter twelve verse one. If you're familiar with the passage, di ho ba sabi ron, offer your bodies as a living sacrifice to God.
At uh, yung author na yon, binigyan niya po ng distinction, ano bang kaibahan ng uh, living sacrifice at saka yung tinatawag na dead sacrifice. Nako, ito ho ang lumalabas ang ayon sa kanyang uh, uh, pag-aaral. Ano, yun daw hong uh, dead sacrifice. Siyempre, patay na, no? Pag yan po ay nilagay mo sa altar, eh, hindi na aalis yan dyan. Dahil patay na eh. Yung living sacrifice, umaalpas pa daw. <laughs> At totoo naman, ano, tingnan mo nga naman, bakit may mga pagkakataon na minsang nag-alay tayo ng buhay sa Panginoon, tapos makikita natin ang sarili natin na tila binabawi yung ating naialay na sa Panginoon. Hindi ba? Yung bang nagbigay na tayo ng buhay sa Panginoon, tapos mamayang parang inaangkin na naman natin ang ating buhay at uh, ayaw na naman nating ibigay sa Panginoon. So ganyan po ang senaryo ng buhay natin. Paulit-ulit na ating pilit na binabawi yung naibigay na sa Panginoon. So I believe, yes, dahil may sinful nature tayo, yung pong uh, pagkilala kay Jesus bilang Panginoon ay isang uh, masasabi nating uh, lifelong na dapat nating ginagawa dahil ang reality po, the struggle will always be there, the challenge will always be there. Kaya kailangan po tayo ay very intentional in making sure that we offer our lives to the Lord. So yan po ang hamon dyan. Now, pag sinabi po nating uh, Lordship, ang ibig sabihin po nito is we acknowledge that Jesus is Lord and that involves, take note, a reorganization of our life's priorities. Ito po yung pag hindi natin ginawa, kahit ano pang sabihin mong Panginoon mo si Jesus, hindi ito magiging obvious sa iyong buhay. Bakit? Kasi nga, pag hindi po natin talagang ginawa siyang pangunahin sa ating buhay, ang mangyayari po, pag hindi natin binago yung priority, we may say that Jesus is Lord, but we always find ourselves making excuses. Ayan. Hindi natin siya ma-prioritize, hindi natin siya mauna, hindi natin siya magawang pangunahin. Totoo yan. Kasi ang totoo po, pag dumating na yung mga nagbabangga ang prioridad, dyan naman nasusukat yan eh. Kumusta? Pag nagbanggaan na yung prioridad, kumusta? Di ba? Diyan ho na magkakaalaman ngayon kung talagang uh, meron ba tayong pagpapasakop sa ating Panginoon. Dahil uh, kung wala po yung pagpapasakop na yon, we may claim all we want na siya talaga ang Panginoon. Pero ang question po is, nakikita ba sa ating mga buhay ang pagiging Panginoon ni Jesus? Kaya po, we have to reorganize our life's priorities. Ang bigat nun, alam nyo, ang bigat nun. Kasi nangangahulugan po ito na Yung sinasabi nating mga dahilan kung bakit wala tayong time, eh mawawala na ho yan isa-isa. Yun ho, di bang kasabihan sa Tagalog na kapag ka gusto, merong paraan, kapag ayaw, napakaraming dahilan, ay ubos lahat ng dahilan na yan. Ah, ito pa, parte po ng Lordship, it involves yung pong change of lifestyle. No? We, we now have a lifestyle of submission and dependence upon the Lord. So it means, and it would translate to, a number of changes in the believer's life. So talagang magkakaroon ng pagbabago dahil ano na ngayon ang dominant influence sa iyong buhay, yung tinatawag nating dominant value sa iyong buhay. Ano ngayon yung mahalaga na makikita sa ating buhay? Yan po importante eh. Ano yung nagdo-dominate? Yan ang mahalaga at malaking katanungan. Kasi pag hindi natin pinag-usapan tong nagdo-dominate na ito na life value, when we make decisions, magiging evident ito eh. Naalala ko po yung sinabi ng isang nabasa ko, no? Sabi niya, do you want to know if Jesus is really the Lord of your life? Okay. Paano daw? Ito sabi niya. Tingnan mo una, sa aspeto ng pera. Pag tiningnan yung expenses mo, can you honestly say that, Lord, you are truly my Lord? Kung saan napupunta ang iyong pananalapi. Ha? Diyan natin makikita. Talaga bang masasabi natin na siya ang Panginoon ng ating buhay? Di po ba? Yan ang napakabigat eh, no? Kasi pagka ho talagang uh, uh, sinasabi lang natin yan pero hindi totoo sa ating buhay, eh nangangahulugan po ito na merong problema. Kaya talagang malaking challenge po na tiyakin natin na ang Panginoon po ay talagang nangunguna sa ating buhay. Can we honestly say na siya po ay Panginoon ng ating buhay? Ayan, pag-isipang maigi, ano? Uh, pagdating sa ating finances. Ito pa, hindi lang po sa finances, ha? Ito pa, pag-isipan yung maigi, pagdating po sa ating schedule, sa ating mga oras, kumusta ang paghahari ng Panginoon? Can we honestly say, pag tiningnan po yung ating mga pinaglalaanan ng oras, na talagang si Jesus nga ang Panginoon ng ating buhay? O, isa pa yan. Baka mamaya, eh, sabi tayo ng sabi na siya ang Panginoon, pero pagdating sa oras, eh, hindi naman pala siya ang uh, makikitang pangunahin. O kaya kadalasan, eh, siya pa yung nasasacrifice natin sa halip na siya yung ating sinusunod sa ating buhay. O maganda rin pag-isipan yun, ha? Kasi totoo yan, dahil paminsan nga po, sabi tayo ng sabi na He is Lord, pero pagdating sa usage natin ng pera, hindi naman evident. Pagdating sa usage natin ng time, hindi rin evident. O, eto pa.
Pagdating po sa ating mga, uh, sabi doon eh, yung mga nagpapaantig ng ating puso. Yan. Yung bang, uh, halimbawa parang ganito, ano yung mga nagpapagising sa iyo sa umaga? Yung mga hindi magpatulog sa iyo sa gabi. Yan. Kasama ba dyan ang iyong kaugnayan sa Panginoon? Sapagkat dyan mo daw malalaman kung ano mahalaga sa isang tao. Totoo, no? Sa isang banda talaga napakalaking katotohanan yan dahil paminsan nga nagiging problema sa tao, we say that uh, Jesus is the Lord of our lives. Pero ang, ang malaki kasing katanungan po rito, pag tiningnan yung ating uh, usage ng ating time, resources, ang isa pong mahalagang sukatan para malaman kung talagang tayo po ay merong pagpapasakop sa Panginoon, eh pagdating po sa usage nga natin yan at saka ano yung umaantala sa ating kalooban. Dahil kung mahalaga sa iyo ang isang bagay, isang tao, ang Panginoon, makikita mo na talagang iniisip mo eh, kalugihan para sa iyo eh. Sabi nga ni Apostle Paul sa Philippians three, di ba? Uh, now I consider them rubbish. Yung mga dating mahalaga sa akin, ngayon, nako, wala nang kwenta yan, wala nang halaga. Ang mahalaga sa akin ngayon ay ang makilala ko ang Panginoon. Grabe. Si Zacchaeus is another good example. Uh, siya po ay kilalang uh, tax collector of his time. In fact, uh, sabi niya nung nakilala niya ang Panginoon, "Here and now I give half of my possessions to the poor. If I have cheated anybody out of anything, I will give back four times the amount." Grabe yun, ano? Pagbabago. Yung mga disipulo, at once they left their nets and went with Him. So makikita mo na may pinagpapalit eh, para masunod ang ating Panginoon. At ganyan din po sa atin. Paminsan, yan ang nagiging problema. Kaya kung maalala niyo ang Panginoon, nung siya po ay sinusunod ng multitudes, sa ibang translation, a large crowd, a huge crowd. So, uh, he was so popular at a certain point na kahit po yung mga Pariseyo na gustong magpadakip sa kanya, walang magawa dahil di nila malapitan eh. Sobrang sikat eh. Paano natin lalapitan yan? Pero eto ho ang interesting dyan, mga kapatid. Bagamat siya po ay uh, masasabi nating very popular at that point, he was not happy. Kinaharap niya yung mga tao at sinabi niya, "If anyone wants to be my disciple." So makikita mo na bagamat itong mga taong to ay sumusunod, alam ng Panginoon, maaaring yung kanilang motibo o dahilan sa pagsunod ay mali. Totoo yan eh. Minsan nga talagang uh, may mga pagkakataong sumusunod, pero ang tanong, bakit, di ba? Kasi minsan po sumusunod dahil may pakinabang, nagpapakain, nagpapagaling, gumagawa ng himala, curious yung mga tao, sikat, nako.
Paminsan yan lang kasikatan na yan eh. Uh, problemang napakalaki na, di ba? Dahil pag ang isang tao po ay sikat, may, may mga pagkakataon po na kahit ano gagawin, mapuntahan lang eh. Pero yan po, sinantabi ng Panginoon at kinonfront niya. Kasi hindi lahat ng sumusunod merong ganyang puso. So when you say lordship, you have to reorganize your priorities. You have to have a new lifestyle, a lifestyle of submission na nakikita sa ating buhay ang pagpapasakop sa Panginoon dahil siya ang ating Panginoon. Alam niyo, nakakatuwa yung nakausap ko one time, ano, he's a, a very good Christian. At ang sabi niya, alam mo, Pastor, ang gift mo sa ministry, ang aking kaloob ay sa negosyo. Pero gagalingan ko sa aking pagninegosyo dahil ito ang kaloob ng Panginoon sa akin. It's very clear to me that this is God's gift. Gagalingan ko so that I can support ministries. Grabe yun, ano? Ibig sabihin po, para sa kanya, napakaliwanag na yung kanyang paghahanap buhay, take note ha, yung kanyang paghahanap buhay ay isang banal na gawain uh, na kailangan niyang galingan para po maipagkaloob niya sa paglilingkod sa Panginoon. Naisip niyo yun? Hindi po siya pastor, hindi po siya masasabing preacher, pero very clear that he understands that what he has and who he is is a gift from God and he must become a good steward. Nagpapasakop sa ating Panginoon. Ito pa, pag sinabi ho nating lordship, hindi ho pwede na partial. No? Kasi paminsan ito'y problema eh, partial. Yung bang may mga areas na madaling isuko, sige Lord. May mga areas na mahirap isuko, wag muna yan Lord. Lordship is actually a wholehearted way of life. It's either He is Lord of all or He is not Lord at all. Sa First Chronicles twenty-eight verse nine, ito po ang ini-illustrate dito. And Solomon, my son, get to know the God of your ancestors, worship and serve Him with your whole heart and with a willing mind. For the Lord sees every heart and understands and knows every plan and thought. If you seek Him, you will find Him. But if you forsake Him, He will reject you forever. So tingnan niyo po yan. Yung challenge po is to really worship and serve the Lord with your whole heart and with a willing mind. With your whole heart and with a willing mind. Kumusta po tayo sa aspetong yan? Pag meron tayong lugar o aspeto ng buhay na itinatangi o itinatanggi sa ating Panginoon, then ibig sabihin, God is not the Lord of your life in that aspect. So therefore, If it is not wholehearted, then He is not really the Lord of your life. Hindi ho pwedeng partial to eh. Hindi pwedeng, Lord, ito lang departamento na ito. Ito hindi. Ito pwede to, Lord. Ito wag mong pakikialaman. Ang description nga ng aming dating pastor, eh, para ka daw pumasok sa isang bahay. Di ba tayo may mga receiving area tayo eh, yung living room natin. Oh, welcome, welcome ha. Di pasok sila. Pero may mga kwarto sa ating bahay na bawal pakialaman, bawal puntahan. Yung bang pag pinuntahan, medyo napapataas ang kilay natin. Oh, bakit pumunta doon yon? Pero sinabi mo, welcome. Minsan pa nga nakalagay doon sa doormat nyo, welcome. <laughs> Pero may limitasyon, di ba? So, ibig sabihin, hindi talaga tayo sincero dun sa uh, pagwe-welcome. Or we understand na yung pag-welcome natin sa tao may limitation. It should not be the case with God. Hindi ho pwedeng may limitation. So when we talk about lordship, it is a wholehearted way of life. Ang pinapakita po nito is a recognition of God's ownership and sovereign right to our lives. Lord, ikaw ang may-ari. Ikaw ang masusunod. Panginoon, ikaw po ang may karapatan sa aking buhay. Ano po ang gusto niyong gawin ko? Paano niyo po gustong gamitin ang mga bagay na ito? Ano po ang dapat kong gawin? How do you want me to obey? Yan ang dapat na katanungan. At uh, hindi po yung tayo ang lumilikha ng mga limitasyon, pagpipigil sa ating Panginoon. But we actually surrender everything fully to the Lord. Kaya mga kapatid, magandang katanungan sa puntong ito. Kumusta tayo sa aspeto ng Lordship? May inirereserba ka bang aspeto o lugar o puwang sa iyong buhay na hindi mo maisuko sa Panginoon? Well, as I said, if He is not Lord of all, He is not Lord at all. And kung tayo po'y nag-struggle sa paglago, most likely, ang pinag-uugatan po ng struggle na yon is our struggle to submit to the Lordship of Christ. Nawa po magbigay linaw ang ating pag-aaral na ito at magbigay hamon na tayo po ay lubos na magpasakop, magpagamit sa ating Panginoon para tayo po ay tuluyang lumago sang-ayon sa Kanyang kalooban. Dito po tayo pansamantalang nagtatapos, mga kapatid. Ito pong inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo, pansamantalang nagpapaalam at nagpapaalala sa bawat isa na ang buhay na ginagamit ng husto at wasto ay walang pagsisisi pagdating sa dulo. God bless po sa inyong lahat.
Iyong napakinggan ang Kamalayan. Para sa iyong mga tanong, komento at suhestyon, mangyaring bumisita sa ating Facebook fanpage, Kamalayan F E B C, o mag-email sa kamalayan at d z a s dot f e b c dot p h.